Good morning, ay guys. Ay, hindi pala good morning, ano. Good day na lang. Ayan. Makikita nyo guys, oh. Bagong barrier ng kalsada na to, itong highway na to guys, ano.
Wow!
Yan. Provided ng Department of Public Works and Highways. Rubber daw to eh guys. Ayan, oh. Tapos may reflector.
Wow.
Parang safe. <laughs> Parang safe pag bumangga ka. Dahil rubber siya. Tatalsik ka. Pag dito ka tumama, tatalsik yung ano mo, sasakyan mo. Pero bakal pa rin siya. Delikado pa rin. Dito lang siya sa mga panabi ng ano, kalsada guys. Yan, baybayin natin guys yung lalagyan na ng ano, ng rubber barrier daw yan. Rubber barrier. Ayan o. So hanggang doon na ata ito, to. Malayo-layo na yung kanilang nalagyan ng ano, rubber barrier. Mabibilis po kasi yung ano dito, ano, sasakyan. Ewan ko lang kung dito lang meron ganyan, ano. So first time ko makakita ng ganyang parang pinang barrier ano, sa mga highways. Habang kita nyo rin, kabilaan yan. Ito yung Calabarzon na tinatawag, ano, National Road siya. Dito sa amin. Papuntang ano po yun eh. Dalahican Port, Talao-Talao Port. Yun, haba na, ano, haba na ng kabilaan na siya. So marami na kasi dito dumadaan. At palibhasa highway siya. Mabibilis po yung mga sasakyan. Kaya dapat meron mga ganyang barrier na rubber siya. No, at meron siyang reflector. Kita siya sa gabi. Guys. So tingnan natin pa doon sa dako na kung hanggang saan itong lalagyan na itong ano, barrier na ito na rubberized po siya. No, kanina nakita niyo po, ano, tinignan natin, nilapitan at hinawakan, rubber po talaga siya.
Lalagay lang siguro nito. Nung nakaraang linggo wala pa ito eh. So makikita natin na ang ating pamahalaan po ay nagbibigay ng serbisyo sa ating mga kababayan, ano? Lalo't higit yung mga motorista natin na bumabagtas, dumadako dito sa daan na to. Tuloy-tuloy ang serbisyo kapag provide ng mga ganito mga kaligtasan, ano, para po sa mga kababayan nating motorista.
Dumating na nga ang sandali
Galing ano. Yun. Comment down below na lang guys sa mga nakakita na o sa lugar ninyo ay merong ganitong mga barrier, no.
Tamis ng bawat niyong ngiti.
Yan guys, oh. Lapitan natin, oh. Yung unang tingin ko, kala ko ano, gasol. <laughs> Tangke ng gasol siya. Saka ang nilalagyan po nila ng harang ay yung mga delikadong ano na tabi ng kalsada, yung medyo may mataas na tabi, panabi, ano, yung mga lugar na nilalagyan po nila, no. Yan. So guys, so napakadami na rin nilang nalagyan, ano, yung mga matataas yung panabi. You know? So tuloy-tuloy yung paglalagay nila, ano. Okay. Alright, salamat, salamat po sa inyong panonood sa aking video ngayong araw na to, ano. Yan. Paki-share naman, ano, at i-like po natin kung nagustuhan niyo po yung aking video guys, no. Alright. Salamat. At kung di pa po kayo nakapag-subscribe, please do subscribe lang po. Bye-bye po.